Bilang bahagi po ng selebrasyon ng MothersDay, alamin naman natin ang bentahan at presyo ng mga bulaklak. Ang sentro ng balita mula kay Bernard Ferrer live. Bernard.
Kenneth, mainit ang panahon pero hindi ito alintana ng mga bumibili ng mga bulaklak para sa MothersDay bukas. Sina Julie at Cathy ay dumayo pa dito sa Dangwa mula sa Valenzuela. Gagamitin nila ang mga biniling bulaklak para sa kanilang simbahan at ibibigay din sa ilang nanay. Mas matipid po ba dito compare sa iba?
Yes po, kaysa po sa arrangement, kami na lang po ang gagawa kasi wholesaler po dito eh.
Sinamantala naman ni L J ang kanilang vacant sa eskwelahan para bumili ng bulaklak. Ah, kulang pa yan. Ano bang mga
Para po sa mga lola ko tsaka sa mga tita ko.
Mm-mm. Bakit dumayo ka pa sa Dangwa? Mas mura ba talaga dito?
Opo, mas mura po tsaka po maraming different flowers na makikita.
Naglalaro sa three hundred fifty pesos hanggang mahigit one thousand pesos ang uh, mabibiling bulaklak. May mga stuffed toy at balloons din na mabibili. Kenneth, kasama ko kayo si Ate Rosalie dito sa Dangwa. Ate Rosalie, marami na bang bumibili sa'yo ngayon, ngayong araw?
Hello. Meron naman po. Mas lalo siguro sa mamayang hapon kasi, di ba, eh, may mga pasok pa po ngayon. Paglabas ng office, tapos school po, marami po yan.
Ano yung madalas na binibili nila sa iyo dito?
Ah, mga bouquet ho ng roses, sunflower, halos lahat.
Okay, salamat Ate Rosalie. Ah, Kenneth, dito sa paligid natin ay uh, bantay sarado din ng C C T V camera para sa seguridad ng ating mga kababayan habang uh, pinapayuhan natin sila dahil mainit nga ang panahon, magdala ng payong. Dito sa Laong Laan din, may bahagyang pagbabagal ng uh, daloy ng mga sasakyan, kaya yung mga kababayan natin, magbaon po ng mahaba-habang pasensya. Kenneth?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.